Maayong adlaw sa tanan, no. Alam niyo, no, ayaw ko tantanan ng mga demonyo dito sa Davao. It is because sa mga nalalaman ko about sa kanila. Okay? Either gusto nilang akong ipa-blackmail or itong nangyari sa akin na hit and run, no, na dalawang beses na unang-una, kaya pala kami nahirapan na makapag-file ng kaso, it is because that former city councilor na natalo na mayor sa Laak is member ng Davao Group. Alam niyo, sa totoo lang ha, dahil ito is nag-umpisa noong 2017, no, yung may in-expose ako, and then pinuntahan ako ng mga NBI. Yung NBI Davao kasi, mga tao talaga yan ng mga Duterte, okay? Yun nga, nakapasok ako sa kanila until I met this man, no, na pinangalanan din ni Arturo Lascañas na si Sir Sonny Buenaventura, na pumunta din sa Quadcom at ako mismo makaka-witness na yung sinabi niya sa Quadcom ay isang napakalaking sinungaling. Okay? Ang aking pagkakakilala sa kanya is he's the leader, no? Kasi wala na yung sila Lascañas sa Davao Death Squad. Okay? And ang lahat-lahat kasi, katulad sa amin, no, na binigyan kami ng allowance, no, monthly, okay? In fact, ha, dinadaan sa NBI at yung naghuhulog sa NBI, naghuhulog sa Palawan is also NBI, okay? I don't know if this is the reasons or sa iba ko pang mga nalalaman kung bakit they are trying para sa kung anumang paraan gusto nila akong i-dispose. Okay? Sa totoo lang, no, nakarating kami dito, pinapuntahan kami ng pulis at NBI sa amin at pinilit kaming lumipat dito, no, upang maging witness, no, against kay former Trillanes. And then, dahil lang sa, alam nyo kasi, minsan, not all the time, nag-a-agree ako sa kanila. Lalo na kapag nakita ko na unhuman na masyado, no? And wala na sa lugar. Yung pinaka-worst is yung nangyari, no? Yung model dito na binaril, no? Sa Mental Davao City, and yung sa kay Paul Gonzaga.
Maybe that's the reasons why is it that they wanted na madispose ako. So, para sa akin, bago mangyari yon, no? At least, meron akong video na lahat-lahat na lang gagawin nila na i-dispose ako. Sasabihin nila na walang utang na loob daw si PBBM, no? Which is, ginawa lang naman ni PBBM yung kanyang trabaho. Pero ang totoong mga user, no, na magaling lang kapag gamitin ka, is sila. Hindi si PBBM. Wala lang talagang palakasan kay PBBM. And the president is just doing his job very well. At wag na wag niyo akong guguluhin dito, it is because ang tatay niyo ang nag-order sa ano at dalhin kami dito sa Davao City. At sabi-sabi niyong tulong, hindi po yung tulong. Responsibilidad niyo po yon dahil kami po ang kinuha at dinala dito. Sa totoo lang, no? Ako, naghahanap buhay. Yung paghahanap buhay ko sa una, dati inisip ko rin na baka may ibang tao si PBBM na may galit sa akin dahil nga yung bastos yung bunganga ko dati. Minsan nga, para minsan sila yung napag-iisipan ko. But it was now. It was all clear. No? Lalo na yung in-endorse nyo pa, yung may-ari ng sasakyan na nag-hit and run sa akin. Na meron nagsabi sa akin na baka daw dummy owner lang yon. And that kasi yung babaeng iyon is bayaw niya, ano siya, no, umagad, ano tawag dito, abyanan siya ng anak ni Sir Sonny Buenaventura na leader sa DDS. At yung sinabi sa kanya ni Ma'am Garma, okay, na yung ang kung ano mga pera, mga ano sa kanya dumadating at saka dumadaan at pati kay Ma'am Muking, totoo po 'yon. Meron po ako kahit kami po, dumadaan kami kay Sonny Buenaventura at kay Ma'am Muking. Yun po ang katotohanan. I know, sa mga pogo, okay? Yung mga pera na yun, si Entel Fund. Kaya, alam niyo sa totoo lang ha, gusto kong mamuhay ng normal. Sana yung tinulong ko sa inyo, sinuklian nyo lang naman sana na magkaroon ako ng peace. Pero puros pa rin kayo kabusitan. Dahil yung nadisgrasya ko last year, inisip ko na talaga ngayon na tama. Na baka kayo lang because they either you wanted to dispose me because of yung mga nalalaman ko o gusto nyo akong gawing sacrificial lamb para isisi sa Marcos admin.
Alam nyo kasi entitled kayo eh. Kayo yung sa time ni PRRD ang nang-aapi. Ngayon, yung mga taong ginawan nyo ng katarantaduhan, katulad kay Attorney De Lima, is rumesbak lang dahil kayo ba ang 9 years na makulong, nagpapabiktim na kayo. Dati sabi nyo, walang press freedom nung sinarado ang ABS-CBN. Pero ngayon, ang sakit kapag yung gawain ninyo bumalik sa inyo. Grabe yung ginawa nyo sa akin. Tandaan nyo yan.